So yun na nga mga kasingkit, pauwi na naman tayo galing sa trabaho. Ah, kasalamuha na naman natin ang mga kamote rider na katulad ko. <laughs> Ayan. Pauwi na tayo. Ayan, kapag pedestrian lane, magbigay po tayo. Ayan. Bibigay tayo sa mga tao yan. Katulad niyan, tumatawid oh. Dapat ba na andito po tayo ngayon sa Naga, sa Sentro Naga. Ayan. Ayun, muntik na. Saka lang nagsignal ng paliko eh. Nabusinahan tuloy siya. Ayan. Ayan, tulad dyan oh. Medyo matraffic. Uwian na kasi. Sa totoo lang, madami ditong mga pasaway din mga ano eh.
Ginagawa mo.
Mga tricycle driver. Hindi naman lahat. Pero madalas meron talaga. Kahit na saan naman siguro meron talaga. Hmm. Uy, sarap na no, Paris oh. So palabas na tayo ng Sentro Naga. Ay, dito kami madalas mamili sa New York Bakery na to. Yan. At saka dito sa Hong. At, uh, maganda bumili ng mga gamit dyan. Mura na. Madali pang masira. <laughs> Hindi, joke lang. Joke lang, joke lang. <laughs> Baka magalit sa atin yung ano, yung <laughs> manager ng Hong. <laughs> Yung may-ari. Peace po, peace po. Uh, tapos, pag intersection yan, magbibigay. Kasi aagaw ka ng daan, yan. Yan lang yung gusto kong ituro dito sa Bicol, yan, oh. Tulad niyan, oh. Mga sigang mga <laughs> tawag doon, i-electronic bike.
有人，
Ayan. Ano na po ngayon eh, baliktad na eh. Electronic bike na po yung siga ngayon. Kanina lang pagpasok ko ng umaga eh, binusinahan ako nung ano, electric bike doon sa part ng Milaor. Hmm.
Ginagawa mo.
Ayun oh. Ayan oh. Tapos yun, mali, mali din yung ginawa ng kotse. Turo ko sa inyo ha, mga kasingkit ha. Kapag double yellow lane yan, double solid yellow lane, makakita ka niyan madalas sa mga part ng tulay talaga. Itong mga tulay, yan, ganyan. Tsaka yung mga paakyat ng over, overpass ba yun? Pag double solid yellow lane, bawal kang umovertake. Kaliwat kanan, kung saan man papunta kung bawal talaga.
有人，
Kaya mad-, madalas ang disgrasya eh. Kaya kapag broken, pwede ka nang mag-overtake dyan. Yan.
Ayan. Kasi iniiwasan natin mag-overtake, salpukan kayo dun sa may tulay tapos mahulog pa kayo. Nya. Sabaw na sabaw kayo doon, sigurado. Ayan. Ayan o, e-bike oh. Ang siga ng kalsada, e-bike. Uy! Parang Honda Click to oh. Angas ng motor oh, may E S P din oh. Angas dun oh. Yan, dito pwede tayo umovertake kaso may kasalubong tayo. Oh no, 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 no. Oh no. Bilis oh. Yun nga lang, carb type siguro yun. At shout out, shout out sa mga kasamahan ko dito sa Bicol area. Yan. Kay Kenshin Pinta, kay John Paul Bilolo, kay Benjamin Luna. Miss na kita bro. Miss ko yung kakulitan mo. Nya. Kaya mga kasingkit, ah, palagi ako dyan sa Legazpi. So nagre-release po ako ng mga lugar dito sa may Bicol area. So sana po suportahan nyo din po yung aking YouTube channel, Kuya Singket Vlog po. Parang awa nyo na. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> At, at, at ito pong aking Facebook page na Kuya Singket Vlog. Same lang po ng ating YouTube channel. So dati po kasi ang YouTube channel na gamit ko po ay hindi ko pa pinapalitan. Talagang ang aking pong screen name is Kasingket T V. Kaso nga lang po, nahack po yung ating page sa Facebook at never ko na pong na-recover kahit ano pong gawin ko. Kaya nag-decide po ako na palitan na lang yung pangalan. So Kuya Singket Vlog, ito na po yung ating, uh, official account sa F B page and sa akin pong YouTube channel. Yan. At pagkabilang kong tatlo. So yun nga mga kasingket, ah, inuulit ko po yung aking pong Facebook page is Kuya Singket Vlog, and, uh, uh, sana naman suportahan nyo po. Uh, makilala po tayo dito sa Bicol. Then uh, at the same time po, mamigay po tayo ng mga freebies. Uh, tulungan nyo lang po ako. Tulungan nyo lang po ako. Parang awa nyo na. Nya. Ayan. Isang alaala. Oh, ganda ng box ni Kuya. Samantalang sa akin, bulok oh. Samantalang yung box ko, bulok-bulok. Sa kanya, kumikintab-kintab po. Hi, Tay. Uh, hi, Tay. Nice, nice drive. Smooth na smooth ang pagdadrive mo. Good job yan, Tay. Tayo, magmamadali na tayo. Eto na tayo.